Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta-Marcos ang Lab for All Caravan sa Pasig City. Magkatuwang ang first couple sa paghahatid ng mga libreng gamot at iba pang medical services sa ating mga kababayan doon. Magdetalye si Kenneth Paciente.
Matagal nang iniinda ni Josefina ang panlalabo ng kanyang mata at pananakit ng kasukasuan dahil sa uric acid. Pero di niya magawang maipa-check up dahil kapos sa budget.
Mahal ang check-up, lalo na yung ano, yung sa x-ray. Mahal yun, yung buto.
Kaya naman kinuha na niya ang pagkakataon na pumila sa pag-arangkada ng Lab for All program sa Pasig City. Dahil dyan, naipa-check up na niya ng libre ang kanyang kondisyon. Sa kauna-unahang pagkakataon, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa pag-arangkada ng programa sa syudad. Kasama ang kanyang may bahay na si First Lady Louise Araneta Marcos na siyang naglunsad ng naturang programa. Sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin niya ang kahalagahan ng kalusugan. Kaya naman isa ang Lab for All sa mga inisyatiba ng pamahalaan para maibigay ang mga serbisyong medikal sa bawat Pilipino, lalo na sa mga nakatira sa malalayong lugar at kapuspalad.
Kaya po, ang aming naiisip ay imbis na antayin natin ang mga nagkakaroon ng karamdaman na makapunta sa mga ospital, dadalhin po natin sa kanila ang serbisyo para sa kanilang, para sa para meron silang healthcare kahit sa malalayo. Meron din yan, yung mga kababayan natin na malalapit nga, malapit nga sila sa ospital, isang pagsubok naman ang pambayad sa mga eksamen at sa laboratorio.
Maganda at maraming natutulungan ng mga senior, lalo-lalo na sa senior citizen. Okay?
Malaking bagay po ba ito?
Oo, malaking bagay ito. Malaking ahoro yung pagbibigay ng medical na mga gamot. Kasi kung bibili ka ng gamot, mahal.
Bukod sa serbisyong medikal, kasama rin sa Lab for All ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na maaaring dulugan ng mga magpupunta rito. Mula yan sa mga legal concern, edukasyon, kabuhayan at iba pa.
Kasama na rin dito ang ilang pong pampublikong serbisyo gaya ng C H E D na handang umala, umalalay sa mga naghahanap ng scholarship. Nandito rin po ang N H A at Pag-ibig na gagabay sa inyo mga pangangailangan tungkol sa pabahay. Ang L T O nandyan din para sa mga nangangailangan ng driver's license, marami pang ahensya at marami pang iba't ibang ahensya.
Pinangunahan din ng Pangulo ang pag-turnover ng Lab for All buses para sa Pasig City, Tacloban City at Santa Catalina, Ilocos Sur na makapagbibigay ng dekalidad na diagnostic test sa mga benepisyaryo. Sa ngayon, nakapag-ikot na sa tatlumpu't limang lugar sa bansa ang Lab for All at tiniyak ng Pangulo na target pa nitong makarating sa iba't ibang panig ng bansa.
Hindi lang itong isang araw lamang. Sinusiguro namin na marami pang mga komunidad sa bawat syudad at probinsya ang mabibisita ng Lab for All. Kung saan merong Pilipinong nangangailangan, Pagsusumikap, pag- pagsusumikapan natin na inyong pamahalaan ay maabutan ng serbisyong ito.
Ang Lab for All ay proyekto ng unang ginang na inilunsad noong July twenty twenty-three. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.